Ano ba ang sinasabi mo kaya? JM o GM? May GM ba? General Manager o yung JM? Ano ba yon?
Si JM po yung boy namin yun.
Ah, JM, yung boy. Sinuntok ka rin?
Opo, parehas po sila ng amo kong babae.
Bakit ka sinusuntok ng JM?
Utos po ng amo ko.
Your Honor, hindi po totoo yun. Kasi si JM po, may gusto po siya kay JM. Sa katunayan nga po, pati yung bubong po namin, sinunog ng Ate Elvie dahil nagsisilo siya doon sa isang tindera po namin.
Alam mo, Aling Franz, sana huwag ka nang gumawa ng kwento. Gumagawa ka lang yata ng kwento.
Your Honor, yun po yung totoo. Hindi po ako pwedeng magsinungaling sa inyo. Kung gusto niyo,
Ibig mo sabihin yung kanyang itsura ngayon, bulag, nakita mo naman yung kanyang x-ray o MRI na talagang maraming na-deform sa kanyang katawan o sa kanyang muka. Magagawa ba ng isang tao lamang?
yun po ang hindi ko po alam sa kanila, Your Honor. Kasi po, hiwalay po kami ng tulugan sa kanila dahil meron po silang tatlong kwarto na magkakasama. Pagkatapos ko po galing sa simbahan, Your Honor, ay sa tindahan, Your Honor, maghapon po ako nakaupo doon. Pagkatapos ko po, nagugas ako katawan, napasok na po ako ng kwarto namin, Your Honor. Hindi ko po alam kung anong nangyayari sa kanila. Lalo po, Your Honor, ay lagi din po kami sa biyahe mag-asawa. Tuwing makalawang araw na sa biyahe po kami.
Assuming nakita mo na nag-aaway, kung totoo talaga yung sinasabi mo na nag-aaway yung JM o whatever, hindi mo man lang pinagamot sa ospital? Hindi mo man lang dinala sa ospital?
Your Honor, ang ginawa ko po sa Ate Elvie nung, kasi ang nangyari lang po baga, Your Honor, dito lang baga po ay ano,
Sagutin mo ako, dinala mo ba sa ospital o hindi?
hindi po, Your Honor.
Bakit?
Kasi po, ano lang siya, para baga po siyang sugat lang dito banda sa gilid po ng mata niya, yun lang po ang nakita ko.
Di ba dumudugo? Sabi nga ni Aling Elvie, dumudugo kanya mata.
Hindi po, di kung dumugo po, dinabulag na po sana agad-agad dito yung mata niya. Kung dumudugo po.
Bulag na, bulag na nga ho eh. Bulag na.
Your Honor, hindi ito lang po kasi yung nangyari sa kanya, Your Honor. Eh, kasi yung kanyang mata nung pumasok po, may puti-puti na po yung mga gilid ng mata niya, Your Honor.
Pero ito pong larawan dito sa harap natin na sinabi ni Ma'am Lisa na nakita niya noon, eh, hindi naman ho ito itsura ng bulag.
Hindi nga po, pero may puti-puti, Your Honor, yung gilid po ng mata
O may puti-puti.
Hindi ka naman doktor, paano mo masasabi may mga puti-puti na ano?
niya.
Eh, maayos ang itsura niya nung pumasok siya sa...
Kasi, Your Honor, Your Honor, hindi po yan ang picture ng Ate Elvie.
Maayos ang itsura niya. Pati yung si Ma'am Lisa, eh, nagpapatunay na maayos ang itsura niya.
Your Honor, may picture po kami nung pumasok ang Ate Elvie sa amin kasi kasama namin yan kapag nagbi-beach kami, kapag naggagadiring ang family namin, kasama po namin yan.
For purposes of fairness here, can the committee secretary retrieve a copy of that picture for record purposes? Tingnan mo, kunin mo. Let the record show that, i-ano mo na lang, screenshot and then kunan mo litrato para may record tayo.
So, pwede niyo ipakita yung larawan pinapakita niya. Pwede naman nating ipaano yan eh. Ipa-forensics yan kung kailan kinunan yan eh. Kung bago lang yung larawang yan o 5 taon na yan o isang buwan pa lang. So, pakita mo. Records will show that Mrs. France Garcia is trying to secure the picture which she alleged was taken when Elvie Vergara was employed. Hindi pa makita, Mrs. Garcia, yung gusto mong ipakita kay Senator Estrada kanina? Hindi mo na makita ngayon? Alin yung litratong yon? Na nasa beach, may puti-puti ang mata. So, it is taking you quite some time. Comsec, dala mo yung cellphone mo, Comsec, kasi kukunan mo ng screenshot para isang kuhanan na lang yon. So, we're giving the Comsec several minutes to retrieve his cellphone. Para kunan mo na lang to form parts of the records of this case, of this hearing. So nakita nyo na yung litrato na gusto nyo ipakita kanina kay Senator Estrada na gusto nyo kanina, minamadali nyo si Senator Estrada na may litrato na na gusto nyo ipakita ngayon. Gusto na natin makita talaga yung larawan. Ano ba yung, ano yung cellphone? Is that the cellphone of the resource person or the cellphone of the lawyers? Parang iba na. Yung pinapakita mo, get the picture from the cellphone of Mrs. Garcia Ruiz. Hindi na makita yung litrato?
Your Honor, pinorward ko po sa aking lawyer kanina.
Pinorward niya. Hindi, yung gusto mong ipakita kay Senator Estrada.
Yun po.
Sana makita na ng Comsec, kunan mo na ng litrato para ma-compare natin. In the spirit of fairness, we are trying to secure the photo that you are trying to show a while ago, that you tried to show a while ago to Senator Estrada. So, hindi pa nakikita? O, cellphone mo. Kaya, may date naman yan eh. Lalabas naman ang date yan. At saka na makikita kung kailan yan kinunan. Nakuha na, Comsec?
Yun po sa picture.
Mr. Chair, habang hinihintay natin na ma-flash sa screen, Aling France, Ginang France,
Yes, yes, Your Honor.
Please proceed.
Ano ba trabaho niyo at kinabubuhay ninyo?
Magtitinda lang po, naglalako ng mga gulay sa mga bukid, attorney, ay Your Honor. Tapos tindahan lang po.
Tapos nakakapag-hire kayo ng mga magagaling na abogado.
Mga kalugar lang po namin, Your Honor, tsaka mga parehas na Ilocano, Your Honor.
Ano, no?
Mga kalugar lang po namin dahil parehas kaming mga Ilocano, Your Honor. Nakita lang po namin na may pina-refer sa amin si attorney. Tinignan namin, namili po kami. Ngayon, ang pinili po namin, yung mga Ilocano po na katulad namin.
Talaga lang, ha?
At random, namili lang kayo ng mga abogado na kababayan mo?
Opo.
Oh, hindi naman yata kapanipaniwala yung sinasabi mo. Unless merong nag-i-sponsor sa inyo, nagbibigay siya ng abogado na may kaya.
Wala po, Your Honor.
Dahil sa itsura nitong mga abogado mo, mukhang magagaling. At mga mahal ang mga serbisyo nitong mga ito. Eh kung talagang ang hanap buhay nyo lang ay nagtitinda
Pagkababayan naman. Opo.
ng isang tindahan sa probinsya, I don't think, hindi naman sa minamaliit ko kayo. Paano kayo naka-afford na bayaran itong mga lawyers na ito?
Your Honor, maliit lang po ang singil nila sa amin kasi kalugar po ng aking asawa.
Hmm?
Kalugar po sila.
Magkano? Magkano?
Konti lang po.
Magkano nga? Eh kung talagang alam niya yung kalagayan ninyo, sitwasyon ninyo sa buhay ninyo, di dapat pro bono yan.
Po, konti lang po.
Oh, magkano nga yung konti? 100,000, 200,000?
10,000 lang po ang binibigay namin.
Binulungan ka na kasi ng abogado mo eh.
Hindi po. Yun po ang totoo.
Okay. Ito yung ano. Aling Tasing, yan ba yung mukha ni Aling Elvie? Ha?
Kamukha po.
Kamukha.
Opo.
Hindi siya yan. Titigan mo maigi.
Siya po yan, siya po.
Kailan kinunan tong picture?
Wala naman pong bulak siya. Walang bulag.
Hindi. Kailan tong picture na ito?
Yung picture na yan, Your Honor, is February 4, 2020. Birthday po ng nanay namin, 60 years old ng nanay namin, sa San Jose po yan.
2020.
Opo.
Maayos na maayos sa itsura.
Opo.
Ha? Ano yung sinasabi mong puti sa mata?
Nasaan?
Yung gilid po ng kanyang mata, Your Honor.
Saan? Meron ba?
Meron po yan sa gilid po.
Doc.
Mamuti-muti sa gilid ng mata. Meron po yan.
Doc, ano sanhi ng puti-puti, Doc? Doktora?
Your Honor, pwede ko po makita yung picture?
Oh.
Kasi, hindi po, pwede ko po para po ma...
Hindi, yung mismo. The actual. Eh, siguro Comsec para. Meron ba? I don't think that's quite significant dito sa picture. Napakita mo kay doktora.
Aling Tasing, siya yan, ha? Siya yung kapatid mo, si Aling Elvie.
Your Honor, parang wala naman pong white, mga white opacity, Your Honor.
Sila eh.
Ano yung sinasabi mong white, France? Eh, mismo yung doktora nagsasabi, wala naman ng kagalos-galos, oh. Ang linis-linis.
Your Honor, yung dito po sa gilid ng ganito niya, may mga maliliit na pong puting-puti, Your Honor.
Pwede mo i-close up, doktora, yung picture.
Nakita ko na po, Your Honor. Hindi, wala naman po.